Huwag muna kayong bibili ng solar fan na to, itest muna natin yung performance niya. Wala kang babayadan sa kuryente dito basta gagamitin mo yung kanyang solar panel. Ito ay five watts nine volts. May kasama din itong dalawang L E D light na mayroong power button. Madali nga lang pala ito ikabit kahit hindi mo basahin yung manual ay magagawa mo. Dalawang level yung lakas niya pero kahit nasa number one pa lang ay malakas na. Nagro-rotate na rin nga pala ito kaya kahit marami kayong nakahiga ay mahahanginan niya. Kung brown out naman sa gabi, pwede mong pagsabayin yung dalawang L E D light niya. At bukod pa doon, may built-in L E D na rin nga pala ito sa baba. Gumagana rin nga pala ito ng sabay-sabay ano. Tapos yung hangin niya maikumpara mo talaga doon sa malalaking electric fan na two hundred twenty volts, talagang malakas din nga siya. Pwede ka rin nga pala mag-charge ng cellphone dito ano kasi sa baba niya meron siyang isang five volts U S B port. Kapag tirik na tirik yung araw talagang unlimited hangin ka dito. Ngayong tag-araw pa talagang masusulit natin yung libreng kuryente. Pero kung maulan naman, pwede mo naman siyang i-charge gamit sa kuryente. Hindi mo na rin dito kailangan ng mga special chargers pa kasi direkta na siya. Kumbaga para ka lang talaga nagsaksak ng mga electric fan mo no. Yun nga lang dito, pwede sa solar, pwede sa kuryente. At bukod pa nga dito, pwede mo palitan yung kanyang battery. Madali ka lang nga pala makahanap ng battery pampalit dito. Ang battery kasi nito ay six volt sealed lead acid battery lamang. Tinest ko na rin nga pala ang capacity ng kanyang battery. At nakakuha naman ako dito ng mahigit three ampere hour. Hindi ko na siya sinagad ng zero percent kasi baka naman malobat ng sobra.
Eh ngayon ang tanong, gaano naman siya katagal bago malobat? So gagamit ako ngayon ng meter para malaman natin kung ano oras siya bago mamatay.
Matipid din nga pala sa power yung kanyang level one kasi nasa four watts lamang mahigit. Patay na nga pala yung fan at base dito sa ating meter ay umabot naman siya ng mahigit four hours. O di ba matagal na rin yung four hours? Pero kung nakakunik ka naman sa solar panel eh unlimited hangin ka naman dito. Overall, napaka-useful talaga ng solar panel na to. Makakalibre ka talaga sa kuryente kung gagamitin mo yung kanyang solar panel. I-click mo na lang yung yellow basket kung kailangan mo to and I'll see you sa next video.